What do you think of the public outrage in light of what happened in the Senate?
Talaga magagalit ka, no? Kasi ako, wala pa akong nakitang ganito kagarapal na sabwatan eh. Sa tanay buhay ko bilang periodista, nagarapal talaga, harap-harapan. At hindi mahirap hulaan eh kung anong <laughs> ginagawa dito eh, no? Talagang ayaw ituloy yung impeachment. Kaya ang gusto lang eh, i-dribble lang. Kung pwede lang nila na i-dismiss yan ng walang mangyayari, eh ginawa na nila. Kaya lang hindi po pwede. Dahil pag i-dismiss yan, kukwestiyonin sa Korte Suprema yan, at sasabihin ng Korte Suprema, hindi nyo dapat ginawa yan. Ang dapat ituloy nyo yung paglilitis na yan. Sapagkat maliwanag ang sinasabi ng konstitusyon. Kung sino akusado, lilitis. Siguro, at sabi rin nun, eh, kung sino ang may sala, ikukulong. Eh, lahat naman yan eh, pare-pareho ng ano eh, ng rule eh. Kay impeachment pa siya, kay ano pa siyang korte, eh, no? Pero sa impeachment nga, mas malinaw pa eh. Wala kang masyado magagawa eh. Pag inakyat sa iyo yung articles of impeachment, umpisahan mo yung trials. Yun lang naman. Pero yung ginawa nila, hindi rin dapat gawin. Pero nagawa nila dahil hindi the circumstance is not one to warrant a challenge sa Supreme Court. Kasi ang challenge lang kung dinismiss mo eh, ano, na hindi mo tinuloy yung trial. Eh ito hindi eh. Na-constitute naman noong Senado ang korte eh. Kaya the impression is given in any case, I don't know kung pwedeng i-argue yan, na mula nung gawin ng Kongreso yon, ng Senado yon, eh nag-umpisa ang trial.
Okay.
Pero ang masama nito yung sabwatan eh talagang napakagarapal. Nakita mo nagkaano pa eh. Parang nagta-time out pa pagka hindi nagkakaayos eh, no? Gagawa ng recess, ng mahabang recess, meron sigurong magko-coach. Ano, sa pagbalik uli sa hearing, eh alam na ang gagawin. Kaya Nasabihan si Bato dela Rosa, teka, wag nating i-dismiss. Talo tayo riyan. Gawin natin, ipasa na lang natin uli sa House. Eh si Bato naman, eh, wala namang alam yun eh. So, ang masakit nga nito, lumalabas ang leader ngayon ng grupo, si Bato eh. Yun ang sinusunod ng Senado. <laughs> Si Bato dela Rosa. I'm sure, kaya nila sinusunod yon, hindi dahil charming yung mama o merong connection sa Holy Spirit. Ano, hindi yun yun eh. Kaya sinusunod yon dahil ano, dahil sa patron niya kay Duterte. No? Kaya nangyayari yon.
Okay. Dito sa ano, no, kasi in the past, no, may mga nakita na rin naman tayong mga garapalan moves, no, under previous administrations. And siguro pwede maikumpara ito doon sa panahon ni Gloria, even ng panahon ni Erap. Oh. Ang iniisip ko lang dito, no, ang iniisip kasi ng ibang mga tao, these senators are actually moving or setting the stage to save Sara Duterte in case an impeachment trial actually commences. They also get that sense na may ganung galawan to protect the vice president, or it's too early for that?
No, sa akin maliwanag eh, hindi <laughs> na pinoprotektahan si ano eh, ang vice presidente eh. Yung ibang mga nakaraan, may mga ganun ding pagprotekta. Pero ito ang pagkakaiba rito, Christian eh, yung sabwatan ng malinaw. Doon sa ibang impeachment proceedings, wala kang nakikitang masyadong sabwatan nga. Ito, ano, garapal, maliwanag ang sabwatan dito eh. Ano, talagang nakita mo kung paano niluto, ano, yung conspiracy. At ang maliwanag, niluluto nila para doon sa nasasakdal. Ano ha? Kaya hindi nakakataka na ganun ang ano eh. Hindi nakakataka na ganun ang botohan eh. Ako somehow, makikita mo na kung sino yung kanino eh. Ano ha? So, dahil nga hindi madaling, hindi mahirap hulaan. Basta ang ayaw nila, magtuloy-tuloy ito. At kung mangyari't mangyari man na mapilitan silang ituloy, eh maaaring ipasa na nilang nila sa kabilang Senado, sa darating na Senado, sa susunod na Kongreso. Ganun na lang. Eh bahala na sila riyan. Ano ha? At saka sabi nga nila eh, let's cross the bridge when we come to it. Kung dumating doon sa susunod na Kongreso, titingnan nila kung anong mangyayari.
Pero ang hirap nito, Christian, eh mahaba pa panahon eh. Mahirap gawan ng remedyo na ganyang kahaba pa. Wala ka nang kukulangin ko na sa pretext ba? Sa rason kung bakit mo dinidribble ng napakatagal. So pagka ginawa nila yan, magagalit na lalo ang tao. Eh ang tao naman eh, ang tingin ko, nag-uumpisa nang mag-collect yung ano eh, yung civic groups eh. Dahil naiintindihan nila na kung ganito ang kalaban nila, kailangan walang humpay ang pressure. So nag-uumpisa ng, hindi ko pa nakita yung ganito eh, na tinitignan ko ang social media, tinitignan ko yung nakikibalita ako sa mga nagde-demonstrate, abay lumalaki at ibay maraming klaseng grupo na ang nagsasama-sama. And for one thing, ang isa nating activist cardinal, eh, naglabas na ng ano eh, ng statement.
Mm.
Eh. Hindi pa natin, ibig sabihin, naiintindihan ng taong bayan na kailangang huwag tantanan ito sapagkat ang kalaban dito ay talagang ang kalaban ay isang conspiracy.
Oo. Mm.
So,
Pero sa basa ninyo sa demeanor ng mga senador, siguro yung 18, do you think they're very, very, very tough in terms of adjusting to public pressure or acceding to public pressure? Kasi ito naman, ay gusto ko lang pong puntuin sa mga viewers natin, hindi naman porke pinressure ka ng public, tama yon. Pero may mga pagkakataon na talaga yung public pressure, dinadala ka para gawin yung tama. So in this case, yung public pressure naman, maliwanag naman na winawaksi yung maling nakikita nila. And it's very, very organic, no?
oo.
Pero nga, gusto ko maintindihan, no? Ito ba mga senador natin, sa tingin nyo, may ganong willingness or capability to read public pressure and adjust accordingly?
Una, walang malabo dito eh. Kasi merong pinanggagalingan ito eh. Bago nagkaroon ng impeachment, merong public investigation sa Kongreso na maraming lumabas na mga ebidensya na hindi maikakaila na strong enough, malakas, ano, para i-impeach itong vice presidente ito. Ibig sabihin, may pinanggalingan. Kaya malakas. So, ngayon kung iisipin natin, eh, ito ba eh, papangatawanan ba ito nung 18 na puprotektahan itong nasasakdal na ito?
Kailangan protektahan na nila ngayon. Pagka ang gusto nila. Naintindihan din nila na pagka nag-umpisa trial, yung trial proper, at naglabasan ng ebidensya, at naulit yung isang Quadcom investigation na kamukha noon, mas malaki pa, at nag-umpisa ng maglabasan ng mga tinatawag na hidden accounts. Aba, eh mahirap ng labanan yan. Kaya kailangan hintuin na nila. Kaya sobrang garapal eh. Kasi kailangan pilitin na huwag mangyari yun eh. Kaya kahit nagarapalan na, pinipilit nila. Dahil pagka nagtuloy-tuloy ito, tapos yung ano eh. Tapos yung akusado eh.